Hello everyone, good morning, happy Saturday sa ating lahat. Alam niyo po ba ang buto na ito? Ito po ang buto niya. Alam niyo po rin po ba ito? 'Di ba? Ito ang cruces lagpasan, 'di ba? Ah, krus, pagputulin mo to, krus uli. So ganyan siya kaganda na kahoy. Ang tawag po sa atin dito mga people, respect lang din po tayo ha. Kasi yung mga walang alam sa karunungang lihim at walang alam sa mga kahoy-kahoy, magmasid na lang kayo. Baka malay mo, matagpuan mo ang isang bagay na ito at ito pala ay mahalaga. No, hindi natin kailangan na tayo magpairal ng ating mga kawalang alam. Ha? Sasabihin yung kahoy lang yan. Tama ka, kahoy yan. Tama ka, buto yan. Pero sa aming may kaalaman at may taglay, ay mahiwaga ang mga bagay na yan. Okay? So kung ikaw ay nanunood ngayon at wala ka mang alam dito sa mga kahoy o bato na pinapakita ko sa inyo, hindi na natin kailangan pang mangbuli or anuman ang sasabihin ninyo. Kasi hindi ko po kayo pinipilit na maniwala sa mga bagay na mga pinapakita ko sa inyo. Gets? Mga kaibigan, mga kumpare, mga kumare, mga anakis, sister, brother, sir, madam. Alright, so ngayon ipapakilala ko sa inyo at pakita ko sa inyo ang mga bagay. Ito po, maraming klase ang mga sinukuan na tinatawag nilang buto ng sinukuan. Yung bilog-bilog na bracelet natin, wala na ako eh. Isa din yan sa tawag na sinukuan, pero hindi talaga yung sinukuan. Pangalan lang niya ang tawag sinukuan. Ito po ay sinukuang buto. Ito po ay baging na malaki. So, yan ang, oh, tatanggalin ko. Yan. Pinakita ko na rin po sa inyo. Ito. Ito at ito ay iisa lamang. Ang tawag nito, marami pong tawag dito, pero kadalasan po ito people ay nakilala bilang sinukuang kahoy o sinukuang baging. Baging pala, sinukuang baging or kahoy. Makinig mabuti at lawakan ang pangunawa at respect sa bawat isa. Tinatawag na baging, ka, tinatawag na sinukuan kahit pumunta ka sa Quiapo, Banahaw, ang tawag dyan ay sinukuan. Ang kanyang buto ay ito mga friend. Ito ang buto ng tinatawag nating sinukuang kahoy. Meron din po talagang sinukuang kahoy na halos hindi malapitan ng tao. Yun ay kung kailangan mong gustuhin mo man yun, puntahan mo. At hindi na natin kailangan pang magpairal ng ating mga taglay na mga tayo po ay mga may edad, matanda na. Hindi po tayo bata para tayo ay magsabi ng mga kung ano-ano mga sinasabi ng bawat isa. So respect na lang po, no?
Kasi masumpa ang kalabasan mo. Okay? Ito ang ipinakita ko lang at hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin. Ito ang tunay na buto niyan. Dahil ako po ay mahilig sa kalikasan at namumundok ako. At sumusuot talaga ako. Kung makita nyo ang vlogs ko, pumapasok talaga ako sa kahit saan saang lupalop ng bundok. Okay? Yan na po ang ating sinukuang buto. Ito po siya. Ito ang bunga niya. Okay? So maraming salamat sa mga naniwala at mga hindi naniniwala. Maraming salamat sa inyong mga respect na ginawa sa akin. Bye for now. God bless.